Dito po tayo sa gitna ng Botanic Garden. So yan. Magaganda yung mga flowers. Punta tayo sa orchids yan. Kakapagod naman maglakad dito. Nako. Yung mga orchids yan. Magaganda sila. Yan. Parang uulan ay babalik na ako kasi ang layo lalakarin. Yan, dito yung mga mapa kung saan mo gusto pupunta. So, sundan mo yan. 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 Yan, rainforest. Pag gusto mo doon papasok sa loob, doon ka papasok ka doon. Pero nakakatakot nag-iisa lang ako, ayaw ko. Baka may mga monkey doon sa loob. <laughs> Singapore Botanic Garden. So dito hindi nila allowed papasok dito kasi parang may, hindi ko lang alam. Nakakatakot.
So, ayaw ko <laughs> doon pupunta. Gusto ko pumunta doon pero takot ako. So, hanggang dito lang muna tayo.